Magandang umaga, uh, Danilo Ka-Daning Ramos, magsasaka, tagapangulo ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Uh, nananawagan po ako, nananawagan kami sa mga kabataan at estudyante, sa mga kabataang Pilipino, samahan niyo po kami uh, sa pagkikipaglaban at pagsulong sa pagpapaunlad ng agrikultura. Ang tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon ay kaunlaran nyo, kaunlaran nating lahat. At kami, hindi lamang ngayon, kundi ang future generation ay ah, inaalaala namin. Sa partikular, sa nangyayari ngayon sa Bulacan na epicenter ng uh, Ghost uh, Flood Control Project at Farm to Market Road at sa buong bansa, tandaan po ninyo, ang pagnanakaw, ang korupsyon, ang pandarambong ng mga tiwaling opisyal, mga mambabatas at uh, opisyal ng gobyerno, kabilang ang mga kontraktor, ang ninanakaw po ay hindi lamang ang ngayon, kundi ang kinabukasan ng mga kabataan. Kaya bilang panghuli, ang panawagan namin, mga iskolar ng bayan, mga kabataan at estudyante, kayo ang magiging leader ng bansa sa hinaharap at binhi ng kinabukasan. Sama-sama tayong manindigan, kumilos, ipaglaban ang ating karapatan sa lupa, pambansang soberanya at pambansang kalayaan at demokrasya. Muli, mabuhay kayo, ibayong magpunyagi sa pagmumulat, pag-organisa at pagkilos. Sumulong, magtagumpay. Maraming salamat. Mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang sambayanang Pilipino.